Hulyo twenty-two at nandito po tayo sa Barangay Naglabrahan. Dito po sa tahanan ni Reyjune Bermejo, isa pong uh, scholar ng L G U Guimba. At maglilimang taon na po siyang scholar. Good morning, uh, Reyjune.
Good morning po.
Magtatanong lang ako hinggil sa pagiging scholar mo ng ating bayan.
Sige.
Ano po?
Opo.
O, kailan po kayo nagsimulang maging scholar ng L G U Guimba?
Nagsimula ako maging scholar ng L G U Guimba simula nung nakatungtong na po ako ng grade nine sa high school ng aking pag-aaral po.
Saan ka nag-aaral noon?
Sa Olshco po, Guimba rin po.
O, paano ba maging scholar ng ating bayan?
So, para maging scholar po tayo ng ating bayan, kailang-, kinakailangan po muna tayong kumuha ng test o exam dun po mismo sa Umali Gym natin. And then, ah, yung magiging marka po natin, titignan nila kung sino yung mga matataas, yun po yung kinukuha nila.
Matapos mo malaman na ikaw ay nakapasa, ah, anong requirements pa para talaga mabigyan ka ng financial assistance?
Ang pinakakailangan na requirements po pag kukuha ka na ng bigay ni Mayor, is yung grades mo nung requirement na iyon. Ah, kailangan pag high school ka, hindi bababa ng ninety percent yung G W A mo, at kapag college ka naman ay hindi bababa ng two point zero yung magiging G W A mo.
Magkano naman ang financial assistance na ibinibigay sa mga scholar ng Guimba?
Op-, ah, kada semester po, binibigyan po kami ng four thousand.
Simula noon hanggang ngayon.
Ngayon, opo.
Ikaw ngayon ay nag-aaral sa
N E U S T po.
N U S T. Ano ang kurso mo?
B S I T po.
B S I T. Bakit B S I T?
Ah, simula pa, pa lang naman po na high school ako, napansin ko na po na interesado po ako lagi magkalikot ng computer, mag-design-design, mag-edit-edit. Kaya po napili ko pong mag-B S I T na po.
Ilang taon ang B S I T?
Four years po.
Four years.
Opo.
So ngayon ay mag- magse-second year ka?
First, opo.
Itong August?
Opo, yung second year.
So, tatlong taon pa.
Opo. <laughs>
At uh, mangangahulugan ba ito na para ma-maintain mo ang mataas na grado? Two pataas. Ano ito sa actual? Walang Netflix? Walang barkada?
Hindi naman po sa walang Netflix o walang barkada. Kumbaga kailangan balansehin ko po. Kasi kung susobra po ako sa barkada o Netflix na yan, baka hindi ko po ma-maintain. Tapos kung wala naman po akong barkada o Netflix, parang maboboring naman po yung buhay ko nun.
So, balansado.
Opo.
Nababalance mo.
Opo.
Sa mga kapwa mo mag-aaral na gusto rin maging scholar ng ating bayan, uh, anong maipapayo mo sa kanila?
Ah, maipapayo ko sa inyo, maalalahanin nyo lang yung tinuro sa inyo nung high school at lalabas na lalabas yan sa exam or test na ibibigay sa inyo para matanggap sa L G U scholarship. At huwag kayong kakabahan at ma-mental block sa araw ng exam ninyo dahil mahalaga ang bawat puntos kasi di mo alam kung sino pa yung mas tataas sa iyo.
Maraming salamat, Reyjune.
Thank you po. <laughs>